Magandang gabi, pambungad sa ating newscast, Nilinlang at tinraydor. Ito ang pakiwari ng National Security Council matapos bumaligtad ang dalawang umano'y sumukong aktibista na nag-aakusa ngayon sa militar ng pagdukot sa kanila. Ayon naman sa Department of National Defense, binubuo nila ang kaso para maikra- maireklamo sina Jhen Tamano at Jonila Castro ng pagsisinungaling sa kanilang sinumpaang salaysay. Narito ang ating Balitang A to Z.
We are studying the possibility of filing perjury charges against them.
Posibleng kasuhan ng perjury o pagsisinungaling. Ito ngayon ang kinakaharap ng dalawang environmental activist na sina Jhen Tamano at Jonila Castro. September six nang ireport ng ilang aktibistang grupo ang pagkawala ni Jen at Jonila. Matapos ang kalahating buwan, lumitaw ang dalawa kahapon sa press conference ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon sa N T F L C A C, kusang loob na sumuko ang dalawa. Pero nagkagulatan ng akusahan ni na Jen at Jonila ang militar ng pandurukot sa kanila.
Totoo po eh, dinukot kami ng mga militar, sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun.
Why would the military abduct them and then present them to the media? It does not make any sense.
Ayon sa National Security Council, tinraydor at nilinlang sila ng dalawa. Nanindigan ng ahensya sa kanilang unang pahayag na nagtangka lang ang mga ito na kumalas bilang mga miyembro ng New People's Army.
They're, they're now spinning this to show that the N T F L C A C is a sponsor of state terrorism, when in fact the reality is not true. And, um, and the facts will come out, when, and, and there, there will be a discussion today about what to reveal about these two individuals so that the public can see both sides.
Ayon pa sa Department of National Defense at N S C, handa nilang isapubliko ang tunay na nangyari kina Tamano at Castro.
Maraming testigo doon nung nag-surrender sila. Ngayon, biglang bumaliktad sila.
Our position is the same, no? They executed affidavits which were executed in front of uh, the mayor and P A O lawyer attorney. And, uh, if, uh, it is proven that they, uh, executed this, no, uh, falsely, they can be open to perjury charges.
Kagabi dumulog sina Tamano at Castro sa Commission on Human Rights, pero tipid ang komisyon sa nangyaring pulong.
Pumunta yung Dalawang bata kasama yung ibang mga N G Os. Uh, hanggang doon muna pa lang ang, ang involvement namin. But uh, pen, uh, ongoing pa rin yung investigation. Hinihintay pa namin yung official report coming from our regional office at uh, aming investigation office before we issue official statement. Kailangan namin validate yung mga detalye pa.
Pagtitiyak naman ng C H R, nagpapatuloy ang kanilang investigasyon, hiwalay sa gagawin ring pagsisiyasat ng Department of Justice.